Sa isang mundong nababalot sa relihiyosong kabanalan, isang mapagkumbabang Padre Pio ang nadatnan ng kanyang sarili na itinatakwil ng mismong institusyong kanyang pinaglilingkuran. Sa kabila ng mga pahayag mula sa Roma na humahadlang sa kanya sa pakikipag-ugnayan sa mga mananampalataya, ang debosyon ni Padre Pio sa kanyang kawan ay nananatiling hindi natitinag. Pumutok ang sigaw ng publiko nang lumabas ang balita tungkol sa tangkang uh, ililipat siya, kaya napilitan ng mga awtoridad na huwag nang ituloy ito. Gayunpaman, si Padre Pio ay lalo pang itinago at iniwalay, pinagbawalang isagawa ang pinakadiwa ng kanyang pagtawag, ang pakikinig ng kumpisal at pagbibigay ng komunyon. Dahil sa pagkabalisa, si Padre Pio ay naghanap ng aliw sa kanyang pag-iisa. Ngunit ang kanyang pagkapiit sa loob ng monasteryo ay nagbunga ng panibagong kahulugan sa kanyang layunin. Ang pagnanais na maibsan ang pagdurusa at paghihirap ay nagtulak sa kanya patungo sa landas ng walang pag-iimbot na paglilingkod. Dahil sa inspirasyon ng isang talata mula sa banal na kasulatan, binalak ni Padre Pio na magtatag ng isang pagamutan o infirmary para sa mga mahihirap. Ang kanyang superior, si Padre Cirelli, ay nag-iingat sa panukala na nangagambang maituring ito ng madla bilang isang palabas o pakitang tao lamang. Si Padre Pio, gayunpaman, ay determinado sa kanyang pagiging hindi makasarili. Iminungkahi niyang manatili sa likod ng mga eksena, kontento na gawin ang mga mabababang gawain na kinakailangan upang bigyang buhay ang kanyang layunin. Sa pagkilala sa kadalisayan ng mga hangarin ni Padre Pio, pumayag si Padre Cirelli. Sa isang kisap mata ng pag-aproba, binigyan niya si Padre Pio ng uh, na gamitin ang isang nakatiwangwang na bodega na naging pundasyon para sa hinaharap ng ministeryo ni Padre Pio. Isang kanlungan na inilaan sa pagpapagaling ng mga may sakit at naaapi. Ito ang buod ng ating pagtatanghal ngayong araw. Subaybayan at alamin ang mga detalye. Tumutok at panoorin. Sa kabila ng mga kautusan laban kay Padre Pio mula sa Roma, lumaki lamang ang kanyang katanyagan. Ang mga tapat na Katoliko at mga naghahanap lamang ng kuryosidad ay palaging naghahalubilo sa daan patungo sa Our Lady of Grace sa San Giovanni Rotonda. Umaasang masulyapan ang kilalang estigmatiko. Bagaman suportado siya ng mga superior si ni Padre Pio sa monasteryo, ikinaiinis nila ang mga abala.
Lahat ng atensyon ay nagdala kay Padre Pio ng matinding kahihiyan. Nagpasya ang mga nakatataas sa rehiyon ng mga Capuchino na pinakamahusay na ilipat na lamang si Padre Pio. Ipinadala ang mga utos para sa kanyang paglipat sa ibang uh, monasteryo sa kabilang panig ng bansa. Nang kumalat ang balita na aalis na siya, galit na galit ang mga taong bayan ng San Giovanni Rotondo. Bumaha sila sa labas ng kanilang mga tahanan at dumagsa sa gilid ng burol na daan patungo sa Our Lady of Grace at nagsama-sama sa harapan ng monasteryo. Ibinigayway ng ilan ang mga karatula na nagsasabing, panatilihin si Padre Pio sa San Giovanni Rotondo at si Padre Pio ang aming santo. Isang uh, pangkat ng malalakas na binata ang humarang sa daan patungo sa monasteryo, pinipigilan ng mga sasakyan na dumadaan. Naghihinala na baka madala si Padre Pio nang hindi nila nalalaman. Walang kinalaman si Padre Pio sa kaguluhang ito. Gayunpaman, masama ang dating nito para sa kanya. Sumulat ang mga Capuchino sa Santa Sede na nagpapaliwanag na naging tensyonado ang sitwasyon at hindi mainam na ilipat si Padre Pio. Ang mga bumabatikos sa kanya ay nagreklamo tungkol sa isang grupo ng mga maton na palagi nagpoprotekta kay Padre Pio. Sinabi nila sa Santa Sede na natatakot silang baka sumiklab ang karahasan kapag tinanggal si Padre Pio. Sa harap ng di kaaya-ayang ulat, hindi nagtagal bago ang mas marahas na hakbang ay ginawa laban kay Padre Pio. Isang bagong kautusan noong isang libo siyam na raan at tatlumpu't isa, nineteen thirty-one, ang nagsasaad na hindi na siya makakarinig ng mga pagkukumpisal o makikipag-ugnayan sa mga mananampalataya kahit ano paman. Nadurog ang puso ni Padre Pio nang marinig niya ang bagong utos. Siya ay naging isang pari na walang kawan, isang maringal na kumpesor na pinagbawalan na pakinggan ng mga kumpisal, isang ministro ng mga sakramento na walang mapa-, mapaggagawaran ng mga ito. Ang tanging pang-aliw niya ay ang pag-aalay ng misa sa kapilya ng monasteryo nang walang sinumang dumadalo maliban sa isang tagapaglingkod sa altar at siyempre ang kanyang Panginoon sa Eukaristiya. Si Padre Pio ay buong pagmamahal na tinitigan ang krus ni Kristo.
Sa kabila ng mga kanyang pagkakapiit, hindi naging tamad si Padre Pio. Palagi niyang hinahangad ang pinakamabuting paraan upang paglingkuran si Kristo sa anumang kalagayan madatnan niya ang kanyang sarili. Panginoon, nanalangin siya isang araw sa kapilya, hindi ako makapangaral, hindi ako makapagbinyag, hindi ako makausap ng mga mananampalataya. Hindi ko man lang maibigay sa kanila ang Eukaristiya. Paano ako makapaglilingkod sa iyong kawan? Sa mahirap na panahong ito, nabalitaan ni Padre Pio ang isang manggagawa mula sa San Giovanni Rotondo na nasugatan sa isang aksidente sa pagmimina. Kinailangan siyang ipadala hanggang sa Foggia para magamot. Ngunit pagkatapos ng isang linggo, naghintay pa rin siya ng tulong medikal. Walang lugar para sa mahirap na tao sa ospital ng Foggia. Kaya siya ay naiwan sa isang higaan sa pasilyo at pinabayaan ng mga doktor sa matinding paghihirap. Ang kapighatian ng mahirap na manggagawa ay inantig ang puso ni Padre Pio ng pagkahabag. Alam niyang napakalayo ng ospital sa Foggia at napakasikip para mapagsilbihan ang mga mamamayan ng San Giovanni Rotondo. Habang ipinagdarasal niya ito, naliwanagan ang isip ni Padre Pio sa isang ideya. Ang sagot sa kanyang mga panalangin ay dumating sa kanya tulad ng isang liwanag mula sa langit. Mula nang maglingkod siya bilang isang uh, mediko noong panahon ng digmaan, nagkaroon siya ng matinding pagmamahal sa mga may sakit at sugatan. Marahil ay magagamit niya ang kanyang mga kakayahan upang maibsan ang kanilang pagdurusa sa pamamagitan ng pagtatayo ng isang bahay pagamutan o infirmary sa San Giovanni Rotondo. Pagbalik niya sa kanyang selda, kinuha ni Padre Pio ang kanyang Biblia at pinalikan ang ikadalawamput limang kabanata ng Ebanghelyo ni Mateo. Binasa niya ng malakas ang talata. Ako ay nagugutom at binigyan ninyo ako ng makakain. Nauhaw ako at binigyan ninyo ako ng maiinom. Ako ay isang dayuhan at pinapasok ninyo ako. Kailangan ko ng damit at binihisan ninyo ako. Nagkasakit ako at inalagaan ninyo ako. Ako ay nasa bilangguan at dinalaw ninyo ako. Katotohanan, sinasabi ko sa inyo, anuman ang ginawa ninyo sa isa sa pinakaaba sa aking mga kapatid na ito, ay ginawa ninyo para sa akin.
Ang kahulugan ng mga salita ni Kristo ay simple at radikal, tulad ni Padre Pio mismo. Pinuntahan ni Padre Pio si Padre Cirelli. Padre, nakakabit sa ating monasteryo ang isang lumang bodegang garahe na hindi na ginagamit. Gusto kong gawing infirmary ito para sa mahihirap ng San Giovanni Rotondo. Nagtaas kilay si Padre Cirelli. Padre Pio, alam mong hindi ka pinapayagang makipag-ugnayan sa mga mananampalataya. Wala po akong lihim na motibo, Padre, sabi ni Padre Pio. Inilagay ang kanyang kamay sa kanyang puso. Gusto ko lamang maglingkod sa mga dukha at may sakit, kayang gaya ng iniutos ni Kristo. Sasabihin ng mga tao na isa lamang itong pakitang tao upang magpasikat ka. Hindi po ganoon, giit ni Padre Pio. Gayunpaman, iisipin ng mga tao iyon, mahinang sagot ni Padre Cirelli. Gusto mo bang bigyan ng higit na pansin ang iyong sarili at ang monasteryong ito? Siyempre hindi po, sabi niya. Bueno, mukhang wala tayong papupuntahan dito. Palakad-lakad si Padre Pio sa loob ng silid. Malalim ang pag-iisip. Ang kanyang rosaryo ay nakapulupot sa kanyang mga guwantes na kamay. Ang kanyang mga daliri ay dumadaan sa ibabaw ng mga butil habang binabalikan niya ang bagay na iyon sa kanyang isip. Pinagbasdan siya ng kanyang superior sa pagkamangha sa kalaliman ng lalaking ito. Padre, sa wakas ay sinabi ni Padre Pio, kung hindi ako pinahihintulutang makipag-ugnayan sa mga mananampalataya, hindi naman kailangan na magtrabaho ako ng uh, personal sa pagamutan o infirmary. Maaari ang ibang praile ang tumao dito o maaari nating tanungin ang ilan sa mga kapatid na babae mula sa kumbento sa bayan. Gagawin ko ang pagwawalis, paglalagay ng palitada sa dingding, pagkukumpuni, ang maruruming gawain. Ngunit ang aking pangalan ay hindi kailangang ilakip dito. Ang pagamutan na ito ay hindi para sa akin. Para ito sa mga mahihirap sa nayong ito. Walang sinabi si Padre Cirelli. Ang kanyang mga kamay ay nakatiklop sa kanyang mesa. Kung hindi ito mula sa Diyos, ito ay mabibigo, dagdag ni Padre Pio. Ano po ang mawawala sa atin? Ako ay isang pari, ang aking tungkulin ay maglingkod sa mga nangangailangan. Tulungan po ninyo akong gawin ito sa maliit na paraan.
Malaki ang pagpapahalaga ni Padre Pio sa pagdurusa at nakita niya ito bilang instrumento para mapalapit tayo sa Diyos. Siya mismo ay ang ating modelo sa pagtitiis ng mga paghihirap at pag-uusig. Gayunpaman, napagtanto rin niya na maraming tao ang nangangailangan ng pisikal na kaginhawahan mula sa pagdurusa upang matulungan silang makilala ang pag-ibig ng Diyos sa kanilang buhay. Sa kabila ng pagkapiit sa loob ng monasteryo kung saan siya ay kinulong, inihiwalay sa mananampalataya, dito naging hadlang para sa kanya na magtatag ng isang abang pagamutan para sa mga dukha sa mga tao ng San Giovanni Rotondo. Masasabi natin ito ang nagsilbing binhi upang sumibol ang pagtatayo ng kanyang ospital sa hinaharap na tatawaging Home for the Relief of Suffering o tahanan para sa kaginhawahan ng pagdurusa na magpasahanggang ngayon ay nakatayo pa at gumagana sa Italia. At sa punto pong ito tayo magtatapos. Sana'y naibigan po ninyo ang ating istorya ngayong araw at kung uh, ito'y inyong naibigan, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa mga bagong tagapanood, mangyaring pindutin lang ang subscribe na button sa baba at, uh, at ang kampanilya sa kanan nito. At kung nais po ninyo kaming tulungan sa aming uh, Padre Pio Apostolate, mangyaring lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-abuloy na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org, w w w dot ang tinig ni padre pio dot org at doon po ninyo makikita ang mga detalye kung paano po niyo kami matutulungan sa pamamagitan ng pagdodonasyon sa uh, pamamagitan ng GCash at meron nandun po ang mga impormasyon at meron din na rin po kaming GCash number. So maaari po ninyo itong gamitin at ito po ay nasa ilalim ng aking pangalan. Pindutin lang ang buton sa taas upang makarating kayo sa aming website. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Maraming maraming salamat po sa mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Makakaasa po kayo sa aming mga panalangin. At hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.